So, ayun mga kapibi, no. Gawa tayo ng bagong plum or banlasan kasi wala na tayong banlasan mga kapibi. Nasira na yung dati natin. So, ayun mga kapibi, no. Na-prepare na ko na yung mga kahoy. Naputol-putol ko na. So, ipapako na lang yan. Tapos may salandra na rin ako. Yung dating salandra ni mama. So, yun yung gagamitin natin. So, ayan, naka-ready na yan mga kapibi. Ipapako na lang yan. Kulang, kunti na lang yung kulang para mabuo. So, bilisan natin mga kapibi kasi ayun, no, makulimlim na naman yung langit. Gagawa tayo ng plum or So, ayun mga kapibi, tapos na yung ating banlasan, no? Ayan. Ayan, tapos na. Marami akong nakita ang ganito mga kapibi, sa mga vlogger din na gumagawa ng ganito. So, di nila nilagyan ng paa. Ayan, walang ganyan. Pinapatong lang nila sa kahoy or bato. Mahirap kasi mga kapibi pag walang paa. Tulad na wala palipat-lipat ka. Mahirap kasi pag ipapatong mo lang. Kailangan may paa para pag palipat-lipat ka ng mga ginto, so madali lang siyang ilagay dun sa sapa.
So yung iba kasi walang mga paa, ito lang. Ganito lang siya. Ayan. Tapos pag ano, lipat-lipat sila, naghahanap na sila ng papatungan. Kaya para tagilid siya konti. Mas maganda pag may paa para madali lang. Ayan, okay na. So sa mga nagtatanong mga ka-PB, okay daw pag ano, carpet. Pwede naman siya carpet. Pero depende po kasi pag anong ilagay mo, depende sa dami ng ginto, depende sa ano, sa laki ng ginto. Dito kasi sa amin mga ka-PB, ano, dito sa amin, pino yung ginto. So kailangan pwede na siya balat ng saging lang, masasala naman. Pero pag ako gumagamit ng balat ng saging mga ka-PB, hindi ko masyadong kinakapalan kasi pag makapal, titigas lang din yung ilalim ng ano, yung butas ng balat ng saging. So useless lang din siya. So kailangan katamtaman lang yung ano, yung kapal niya. Mas okay nga mga ka-PB pag manipis para palagang na circulate sa tubig yung butas sa balat ng saging. Kasi yung ginto, pag may butas lang konti, papasok na papasok na, hindi yan agos. Tapos nakadepende rin yan sa ano, agos ng tubig. Yung ano, depende yun sa kung ikaw, kung naglalagay ka ng tubig, so nakadepende yan sa iyo sa pressure ng tubig, kaya nasasalang yung ginto. Di porket ano, manipis, bibiglain mo yung tubig, hindi rin ganun. So nasa iyo yan mga kapibi sa ano, naglalagay ng tubig dyan. So ito yung lagayan ng stock salandra. So ganyan pagkalagay mga kapibi, no. Kung balat ng saging yung ginagamit nyo, so ganito yung style yung gawin nyo. Ayan, para siyang hagdan. Ayan. Kasi pag plain siya, so di mano yung ginto. Pag ganito kasi mga kapibi, sure, pag maraming ginto, hanggang dito lang talaga marami. Minsan naaabot dito. Ayan. Mula dun sa salandra, karamihan dito lang. Ayan. Tapos talon ang tubig dito. Minsan na lang aabot yan dito. Ayan. So ganito lang gawin nyo mga kapibi pag naglalagay kayo ng banlasan, ano, balat ng saging. Ayan. Ganitong style.
Para siyang hagdan. So yun mga ka-PB, no. Di na tayo magbibideo doon sa pagkukunan natin ng ginto kasi parang uulan. Baka mabasa yung cellphone natin, yung camera natin. So pang mabilisan to mga ka-PB, di tayo magtatagal doon. Ratsada agad. Tapos maya na lang tayo mag-video kung may kuha ba tayo. So yun lang muna sa mga pabi. Update tayo mamaya kung makakuha ba tayo ng ginto. So ayan mga ka-PB, no, galing ako sa sapa. Umuwi ako kasi kumain muna ako mga ka-PB. Katatapos ko lang kumain. Tapos balik na naman ako sa sapa ngayon. Medyo ano, ulan-ulan. Ito yung langit. Try natin mag-video doon. May nangunguha din doon ng ginto mga ka-PB. Dalawang tao at tatlo. Tapos dalawang banlasan. Try natin magdala ng cellphone. Pahirapan na talaga sa paghanap ng ginto mga ka-PB. Pagod. So ako din. Yung katawan ko nabigla doon sa ano, sa trabaho ko. Pagod na pagod. Tagal ko rin kasi hindi nakapanguha ng ginto mga ka-PB. Kaya yun. Parang naano ako. Nahirapan ako sa kalisod. So balik na tayo mga ka-PB. Dala tayo. Pero di na ako magdadala ng paning mga ka-PB, no? Kasi isang beses lang ako mag paning sa isang araw kasi kapagod din magpaning. So let's go. So andito na tayo sa sapa mga ka-PB, no. So yan yung nasampulan natin dati. Yan. Sa sobrang lakas ng pressure ng tubig mga ka-PB, wala nang buhangin na natira. Andun na sa malalim. Sayang yung ginto dyan. Marami pa naman sample nun. Doon pala ako sa taas mga ka-PB. Tapos dyan, may nangunguha din ng ginto dyan kanina. Dagan, Col! Kapila mo ng clean up. Kapila ng clean up. Ha? So, andito na tayo mga ka-PB, no? Oh, dito ako nanguha ng ginto. Ayan. Wala nun. Hanggang dito. Kunti pa lang yung nakarga ko mga ka-PB. Mainit. Kumbate mga ka-PB, kumbate. So yan mga ka-PB, no. Lumipat ako dito sa baba mga ka-PB kasi kunti na lang talaga yung sample dun. Tapos napakatigas pa. Nandito ako malapit sa bahay mga ka-PB. Doon lang yung bahay namin. Diyan banda. Tapos dito ako. Kunti lang yung nakuha ko kasi wala na rin sample dun sa baba. Tapos ito wala rin. Meron naman pero kunting-kunti lang talaga. Kaya papaningin ko na lang to mga ka-PB. Tingnan natin kung meron bang laman.
Okay, so yan lang yung nakuha natin mga kapibi. Yan. Yan. Yan lang.